Hello guys! Welcome to <laughs> my channel! Ayan, hello hello sa inyong lahat guys. Ayan, hindi na tayo nakakagawa ng video guys kasi um, laging busy at wala akong time guys kasi ang um, amo ko nandito. Siyempre naririnig niya ako. Pero sabi nga nila guys, kung may may gusto, may paraan. Pero kung may ayaw, may dahilan. So ayan guys, no? Kaya ngayon mag-vlog tayo kasi super ano na tayo, hindi na tayo updated sa pag-upload ng video natin sa ating long form. Ayan guys, no? Uh, ako po si Miss Thur T V. Sa mga bago pa lamang sa aking channel, welcome na welcome po kayo dito sa aking munting bahay. Ang aking channel ay nagbibigay ng mga konting tips, information, and basic ideas para sa mga small youtubers na nagsisimula pa lamang dito sa YouTube. Ayan, kape tayo guys. Pero bago tayo mag-usap guys, usapang YouTube is mag-intro po muna tayo. Intro, pasok! So, ayun na guys, no? Lagi ko guys sinishare guys sa mga baguhan dyan guys na dapat pagkukuha tayo ng video guys, siguraduhin natin maliwanag po guys yung ating uh, harapan po guys. Kasi pag hindi po yan guys maliwanag, magiging against the light po siya guys, didilim yung mukha natin. Dapat pag nagva-vlog tayo guys, dapat maliwanag yung ating mukha po guys. Ako gaya sa akin guys, kulang din ako sa mga gadgets, wala din ako guys masyadong gamit sa pagbablog talaga guys. Pero gumagawa ako guys ng mga natural na paraan guys para po guys maging maayos guys yung aking pagbablog. Ayan, papakita ko sa inyo guys kung saan ko pinatong yung aking, uh, wala akong stand guys, meron lang akong maliit na parang uh, para hindi, hindi ko hawakan yung cellphone. Kaya ang ginagawa ko guys, gumagawa ako ng paraan guys na para guys na uh, hindi maganda, hindi pangit po guys yung aking video po guys. Kaya niyan guys, no, doon na part po guys, merong mga hugasan doon guys, andun yung mga plato, mga ano guys. So hindi ako pupwesto sa part na yun guys, no. Hindi ko pwedeng ipakita yung buong bahay ng amo ko, kaya naghahanap ako ng spot. Kaya nito guys, dito guys, mas okay-okay guys kasi medyo malinis po siya guys, tingnan po siya guys. Hindi siya masyadong magulo guys at hindi masyadong na-expose yung bahay. Yan lang po yung makikita nyo. Kaya dyan ko siya guys pinwesto at ito guys, so ipapakita ko sa inyo guys. Wait.
Ayan. So, ayan guys, no, binidyo ko guys, no, para makita nyo guys, mamaya i-overlay ko dito. Nakalagay po siya guys sa, ayan, sa lagayan ng mga paminta namin, mga, <laughs> mga asin, mga ano, ayan. Merong ano siya guys, na ginamit ko siya guys as alternative guys, kasi wala akong stand. Ayan, dapat guys, no, sa pag-vlog, kahit hindi pa tayo guys, wala tayong mga mamahaling mga ano, equipments, pero gumawa tayo ng paraan. Tapos guys, yung nagsilbing ring light ko guys, ito guys, oh, yung araw na galing guys sa bintana po guys. Ayan. Sinasabi ko sa inyo, hindi nyo kailangan ng, ayan, i-video ko lang guys ah, pero ayan, ayan siya guys, bintana. I one minute natin. Ayan, video ko siya guys, kumukuha ako ng sa bintana guys. Ayan. So, ayan na guys, no. Sa bintana po ako guys, no, huwag kayong tatalikod. Kung may mga bintana po tayo guys, huwag tayong tatalikod sa bintana. Humarap po tayo guys, so ganyan. Kitang-kita yung ano natin, di ba? Ang kaganda nito guys kasi nagagalaw ko yung lagay ng mga paminta namin. Ayan, hindi nyo guys kailangan guys magkaroon ng mga mamahaling mga ano guys para maging maayos yung video nyo. Kasi sa totoo lang guys, sa pag-video guys, mahalaga talaga guys yung ilaw. Para guys clear yung quality ng ating mukha guys, nakikita tayo. Mas maganda kasi guys na nakikita yung mukha natin. Pero ito guys, yung, yung cabinet, nagiging ano siya guys, no? Nag-aanino po siya guys. Kaya nga, maghanap tayo ng paraan guys sa pag-vlog natin. Huwag natin sabihin, ay ayaw ko mag-vlog kasi ganito, wala akong ganyan. Hindi po yan guys reason guys, kasi kung may gusto ka guys, dapat is trabahuin mo talaga guys yung mga bagay-bagay guys, lalo na sa pagbablog po guys. Kung kaya mo guys mag-produce guys ng mga bagong cellphone na mumurahin lang, mag-produce ka guys kasi sa, sa YouTube talaga kailangan may cellphone ka kahit dalawa lang. Kasi bakit dalawa kailangan yung cellphone mo? Kasi pag magla-live ka, isa yung nakatutok sa'yo, isa po yung hawak mo na para pang monitor mo. Kaya kailangan kahit papano, meron tayong ano guys, no? Meron tayong extra cellphone po guys. Ayan na lang po guys na uh, sa mga baguhan po dyan guys, huwag tayong madidismaya po guys, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Kasi alam ko guys, yung pagbablog po guys is uh, mahirap guys. Ang pinaka-stage po guys sa pagbablog po guys, ang pinakamahirap talaga sa una po guys ay yung nagsisimula ka pa lamang. Kaya nga dito, advice ko sa inyo dito sa YouTube, matuto talaga kayong makipagkaibigan, makipagkilala. Kasi guys, maganda kung marami kang kaibigan or kakilala. Kasi mamaya magka-problema yung channel mo o magka-problema ka dito sa YouTube, meron ka guys mapagtatanungan po guys, no?
Lagi kong sinasabi sa inyo, dito sa YouTube, hindi dapat mayabang ka. Kesyo malaki na yung subscribers mo, kesyo marami ka ng views, ang laki na rin ng ulo mo, parang hindi ka na nakakilala sa mga... Ayan, kung gusto nyo guys tumagal dito sa YouTube guys, dapat maging consistent kayo guys, maging matulungin din kayo kung gusto nyo tutulungan kayo. At uh, mag-isip kayo lagi guys, no? Kung wala kayong ginagawa, nakaupo kayo, or kung wala kayong ginagawa guys, kaya nyo tapos na kayo sa work nyo, tapos na kayo sa mga ginagawa nyo, nakaupo. Kumuha ka guys, ito guys sa tips ko sa inyo, kumuha kayo ng ballpen at papel po guys. Tapos mag-isip kayo guys ng mga content po guys na gusto nyo guys gawin guys. No, lang mga titles, magsulat ka guys, na isulat mo yung title guys, kung anong gusto mong gawin ano guys, uh, video. Para kung i-film mo na siya guys, alam mo na guys kung ano yung gagawin mo guys, no. Dapat maging uh, organized po tayo guys dito sa YouTube guys. Sabihin, ah, libangan lang sa YouTube, ay ganito lang, ganyan, basta-basta lang, ganyan. Hindi ganun guys, dapat ibigay nyo guys yung best nyo guys. Kasi ang pag-YouTube po guys is blessings and opportunities po to guys. Minsan lang ito ibibigay sa atin, pag hindi natin ito iningatan, pwede siyang mawala sa atin. At pag nagpatuloy tayo sa katamaran natin guys, is talagang tuluyan na guys mamamatay yung channel natin. Pag naumpisahan mo kasi maging matamad, unti-unti na po talaga yan siya guys babagsak. Buti kung alam mo guys yung technique or merong mga nagpe-play sa'yo guys, okay lang yun. Pero kung wala, alam mo guys na scratch ka pa guys. Alam nyo guys na yung scratch na tinatawag guys, nasa zero point ka pa guys na wala pa guys talagang as in, hindi ka pa sikat talaga. Kaya kailangan mo talagang trabahuin yan, pagbutihin, kahit hindi ka man sumikat pero at least nandun yung iyong content, yung creation mo, makikita mo, wow, ginawa ko to, binlog ko to. Kaya nga sinasabi ko sa inyo sa mga nagba-vlog dyan, kailangan po guys maging, ano tayo guys, maging, mag-isip tayo guys, no, wag lang tayo basta-basta. Kung for example guys, magmukbang tayo guys, no, wala tayong may manang video. Pag nagmumukbang tayo guys, mag-share tayo guys ng mga konting payo o advice. Mag-share tayo ng mga quotes na pwede guys makamotivate o makapagbigay ng lakas ng loob sa tao. Mag-share tayo ng mga uh, Bible verse. No, kuha ka ng isang Bible verse dyan, tapos i-ano mo siya guys, na i-share mo siya guys bilang uh, yun ang pabaon mo guys sa mga viewers mo guys. Yun yung makukuha nila guys sa channel mo guys. Sa pinaka last part no, magbigay ka ng payo. Huwag ka lang guys guys basta video, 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 video. Huwag lang guys no, magbigay tayo ng payo guys or magbigay tayo guys ng makukuha ng viewers natin. Kasi ang pag-YouTube guys, hindi lang yung basta video, video guys. Dapat meron po guys laman yung channel mo, meron anong goals mo guys no sa pag sa pag-video mo. Ako, Alam ko yung goals ko. Yung goals ko, gusto ko makatulong sa mga small YouTubers na nagsisimula pa lamang dito sa YouTube kasi napakahirap nang wala silang nalalaman at walang magtuturo sa kanila, walang tutulong sa kanila, walang magaguide sa kanila. Malay nyo yung sinasabi ko, yung pala yung need nila na malaman at yun pala yung need nila na motivation kasi minsan ang pag-YouTube guys na nakakapanghina guys pag wala ka talagang mga kaibigan na magpupush sa'yo. Kaya tayo marami, pasalamat tayo na meron Team Kapuso, mga organic na mga kaibigan na nandyan para sa atin, ano, para i-push tayo, i-remind tayo lagi pag nawala na tayo ng pag-asa sa ating mga channel, nawalan tayo ng gana. Ang katamaran guys, nandyan lang yan guys. Pag hinayaan natin guys yung katamaran na sakupin yung katawan natin, sakupin yung pag-iisip natin, wala tayong magagawa guys. No, lahat ng tao guys, no, lahat ng tao guys is uh, dinadalaw ng katamaran. Kaya minsan wala tayong ganang gumawa, hindi na rin gumagana yung isip natin na gumawa ng content, hindi na rin gumagana yung ating ano guys, no, yung ating instinct po guys sa paggawa ng magandang content po guys, kasi nauna na tayo ng katamaran. No, kailangan guys pag magagawa tayo ng content, kaya sa akin bagong ligo, <laughs> ayan, nagpulbo konti, konting lipstick para hindi mukhang patay ka sa iyong mga vlog po guys. Ayan, ang mahalaga rin po guys sa pag-vlog po guys ay dapat presentable tayo kahit papano guys, no? Kasi ako guys, pag hindi ako mag-ayos guys, ayaw ko guys tingnan yung sarili ko sa salamin guys, no? Kaya syempre yung mga ibang tao ayaw din nila makita ka na para kang patay, tapos ayaw nilang makita ka guys na ano ka guys, no, haggard. Dapat tayo kahit papano is presentable tayo sa harap ng ating mga audience, ng mga viewers. Paano sila maniniwala sa'yo kung haggard ka? Kaya maglagay ng konting lipstick, maglagay ng konting pulbo, mag-eyeliner konti, ayan. Kung gusto nyo naman na hindi kayo maglalagay guys, mag-download kayo ng snow guys. Alam nyo guys, huwag kayo magsabi na, ayan, maraming nagsasabi na, ay ayoko mag-filter kasi gusto ko original beauty, gusto ko ganito, gusto ko ganyan. Eh, kanong kaso nga wala kang original beauty. No, kailangan natin kumapit sa filter minsan kasi minsan haggard yung mga mukha natin. Kailangan natin kumapit minsan sa filter. Kaya ang nire-recommend ko sa inyo kasi mula noon nag-start ako nag-vlog, nagda-download ako ng snow guys, no? At para guys hindi masyadong haggard yung mukha natin. Kasi walang manonood sa'yo kung haggard yung mukha mo eh. Kaya sa, huwag na tayo magpaka-ipokrito or magsabi na, ay ayoko mag-filter kasi gusto ko original, natural. Eh kung natural nga, eh, matatakot nga sila eh. <laughs> Kailangan mo talagang kumapit sa filter guys. Kailangan talaga nating uh, gumamit ng mga makaka-enhance, makaka-beautify guys ng ating sarili, ng video natin. Para hindi naman tayo guys, no, kawawa guys sa harap ng ating mga manonood. Paano tayo guys paniniwalaan ng viewers natin guys kung mismo sa personality natin nakikita nila na hindi, hindi naman tayo Hindi naman tayo talaga worth na mag-motivate sa kanila. Kaya yun nga guys, no, dapat wag tayo guys masyadong narrow-minded po guys. Huwag makitid yung utak natin. Yan, huwag masyado tayo guys ipokrito sa buhay guys. No, may mga bagay na need mo gamitin para mas lalong mapabuti at mapaganda yung iyong channel, mapaganda yung iyong sarili. Ayan guys, no. Kaya nga yung mga ibang mga creator, artista, bakit yung mga artista po guys, hindi nyo ba guys alam yung mga camera nila? Syempre siniset nila yung guys, pinapaganda nila guys yung quality guys para guys maganda yung pagkuha nila. Merong mga ilaw na marami guys, no. Tapos kayo, masyado kayo minsan nag-aano guys, no, na ay ano, wag na lang kasi ano, kailangan natural beauty, ganito ganyan. Kung ganyan guys yung pag-iisip nyo, wala guys. Kailangan wag lang tayo guys masyadong mapandaya talaga na uh, pabatain natin yung mukha natin. Yung normal lang guys, no, kahit papano po guys, ma-enhance lang yung mukha natin guys, no. Hindi tayo mukhang kawawa, mukhang haggard, mukhang nalugi, mukhang nalosyang sa mga video natin. Dapat siguraduhin natin na pag-click natin ng camera is makikita nila guys yung isang babae po guys na full of confidence po guys, na pwede po guys mag-motivate sa ibang tao, at isang vlogger po guys na alam po yung sinasabi niya. Huwag tayong gumaya guys ng ibang nagba-vlog po guys na nagsasalita sila ng hindi tama, hindi mali po guys, hindi nila pinag-iisipan muna yung sasabihin nila. Dapat pag nagsalita tayo at mag vlog tayo guys, alam natin kung ano yung ginagawa natin. Alam natin kung bakit nandyan tayo sa isang lugar na yan. Ano yung makukuha nila sa lugar na yan na binavlog mo. Ayan lagi guys, no, lagi dapat merong guys tanong kung bakit ka nandyan, bakit mo kinukuhanan yan, anong reason mo kung bakit mo kinukuhanan yan. Dapat magbigay ka guys ng reason guys para alam ng mga audience guys kung bakit nila papanoorin guys yung video mo. So yun lang guys for today's video. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Mega lang shoutout Team Kapuso at sa lahat po guys, ang founder namin, Founder Jane Lastimoso, Press Predict Channel, sa lahat ng mga bumubuo ng Team Kapuso. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at pagstay nyo. Uh, standby lang po tayo guys sa lahat ng mga G L S guys, ng mga color host po guys. Yan, maraming maraming salamat. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. Bye guys. Bye guys. Thank you so much.